Manyapon ta. Gutom ba?
Ano si ma'am?
Ha? Ha?
Hindi mo makanta?
Aw, sa ano?
Ma, ano, sa kwan, sa pakaisa namon, sa tiya namon sa ano,
Barotac. Barotac.
Hindi pa biya?
Barotac Viejo.
Apa?
Mm-mm.
Doon ko papunta.
Ay, hindi.
Diyan lang kami masakay sa bus.
Bas lang kami. May nagulat kami.
Kaon ta? Nyapon ta?
Mag-abot ng dire.
Aba.
Mag-abot, mag, mag, mag ano ba mag...
Hindi ba ba pauwi rin po kung sa amin?
Ah, sige lang, okay lang, okay lang.
Sabay lang po.
Salamat. <laughs> Dito lang kami ah.
Okay lang, kuya.
Meron naman po yung mamasahe.
Sige lang po. Dito lang muna kami. May nag-offer sa amin na magsakay daw kasi uwi di daw siya doon sa uuwian namin.
Hindi.
Pero sabi namin, magbus lang kami kasi alam na ni, ni Pakas namin na magbus kami. Kaya dito na lang kami magkain. Kaon ta?
Open na, kuya.
Ano mo okay po? Sa Banwa po kaya kabaro Biya?
Oo.
Apo?
Banwa. Sa Banwa po ka Barotac Viejo?
Ha?
Opo.
Mm-mm. Kaon na na kami. Kaon na na kami kay gutom.
Kapag sa series po kayo ng labas kayo sumakay, one hundred twelve yata, one hundred, um, o nga one hundred twelve.
Mm.
Pero kung sa taxi, one hundred fifty lang.
Mm.
Sabay na lang po papunta rin.
Wag na lang kuya, dito na lang kami kasi alaman nyo ng pinsan namin na bukas na lang kami uuwi.
Pupunta siya dito. Pupunta bukas, pupunta siya dito.
Sige, salamat po.
Opo.
Opo.
Ano ba opo?
Nasasakyan siguro siya kaya nag-offer siya sa amin. Pero ayan namin kasi naka-decide naman kami na dito kami mag ano,
Oo.
dito kami mag magsakay sa ano, Ceres Liner bukas ng umaga mga alas tres kami aalis. So dito muna kami nagkain.
Pagtut.
Pwede rin kami matulog dito kasi safety kasi may may security guard man din dito.
Gutom pa.
So walang wala tayong maka, ma ano ito, wala, hindi tayo dapat matakot.
Sa inyo, gutom.
Pero mas matakot kami doon sa tao na nag-offer sa amin na magsakay daw kami kasi yung bayad daw dito sa Ceres one hundred twelve.
Gutom din kami dito.
Tapos ang sa kanya daw one hundred fifty. So, eh baka kung saan kami dalhin doon, eh, nakakatakot. Bahala ka dyan. Kaon.
Kain kami kasi anong oras na mga malapit na alas onse ng gabi.
Bye.
So, hindi pa kami kakain. Buti na lang may baon kami. Tapos yung ulam namin, pinilutong isda. Niluto ito ng kapatid ko kanina bago kami umalis.
Sabi ang Oo.
Sarap magkain. Kami lang may tao dito. Ay, meron pala, meron iba. Meron pa pasahero doon sa doon. Iba rin yung dito kasi. Tsaka maganda yung kanilang terminal. Kasi maganda ang upuan. Yan yung upuan, no?
Pero ba nakabutok sila?
Yan. Tsaka kompleto din.
Ano, ano sa drinks?
Hmm?
Isip ko. Ito ang na.
Hmm? Yan. Bugno kaya to?
Oo. Sige.
Bakal to. Ay, kwarto to.
Ah, nara na.
Ah, wala lang ano dyan. Mm. Di ah. Eh, tubig mo tayo dyan, oh. Mm. Kapatid ko. Kanya-kanya lang.
Ito ganay. Hindi sa ako.
Mm. Hindi ka na magkain?
Oo po.
Oh.
At ako na ulit ng baligya.
Mm, sige.
Kuya, balik ka lang ko.
Bibili daw yung kapatid ko na ano. Kung ano, bibilihin niya. Yung malamig daw. Gusto niya mag, ano, mag-inom ng malamig.
Gutom na gutom kami ba? Sarap magkain. Sabi ko pa sa kanya kanina, kunti lang lagay mo na kanin pero marami. May mga pabilihan dito. Ano? Pabilihan to dito, pizza pie ang kanyang ginap pinapabili dyan, ah. Pizza pie, pero walang tao. Dito man, oh. Sweet, fresh, and healthy buko drinks dito. Pero dahil gabing-gabi na kami nakarating dito, kaya wala nang pabili, ah. Saan yung kapatid ko? Saan siya nagpunta? Ayun. Buti na lang may security guard dito. Safety kami dito. Tsaka kung gusto namin matulog, pwede rin kami matulog. Ay, doon pala siya, oh. Yan, oh. So, bye for now.